Ate Nels, Happy Fiesta! Yan. So ngayon lang kami nakadating. Sakto sa lunch, mga kadilag. Hey! <laughs>
<laughs> Paalam.
Nakita ang Lola Nels. Makikipamista po. Ah, kami po'y sinama lang ni Kuya Biko. <laughs>
Hello mga kadilag!
At kagwapo lang.
Welcome back sa aming YouTube channel.
Channel.
So for today's vlog mga kadilag ay kami po ay mamimiesta kala Ate Nels TV. So tara na, kagwapo lang.
At sakto mga kadilag dahil ngayon po ay Friday, ngunit kahit Friday ay holiday mga kadilag at nagkataon na fiesta sa Barangay Abiawin. So tayo po ay mamimesta kana Ate Nels at Bossing. Let's go!
Kami po ay narito na kala Ate Nels. Ayan, may nagtatagay na sa labas. So, kagwapo lang, pera bales.
Pera Vales kay Teo!
Happy Fiesta, Teo! <laughs> Oo, tawang-tawa.
Pera Vales kay Teo!
Happy Fiesta, ba?
Pera Vales kay Teo!
Tuwang-tuwa. Ah.
Tuwang-tuwa naman!
Nabobosesan ka.
Pera Vales!
<laughs> Laki ng ngiti.
Teo!
<laughs> Miss na miss ka ni Teo.
Pera Vales kay Teo! Ayan! Tulo laway! Oh! Awa! Awa! Hindi ko na si Teo! Pera Vales naman kay Teo!
Nalibang na sa madami. Nalilibang.
Kumakain na dito pala sila Mahal.
Kain.
Kain na ba si Ate Lea? Wow, daming handa.
Kain na.
Kumain na.
Kain na kayo.
Wow!
Wow.
Wow! Ayun, yan ang maganda at may pong bukas. <laughs> So yan mga kadilag, kami po ay makikikain na dito sa pistahan. Yan. Nakakuha na po si Kadilag. At ang handa po ni na Ate Nels, meron po silang sinantol. Mayroong, ano tawag dito?
Parang seafood boil ang tawag dyan.
<laughs> Yan. Tapos po, ano po ate dito ang tawag?
Tama ba yan? Parang seafood boil.
Yan, oo. Tapos ay mayroong chicken curry, saka kaldereta. Yan. At narito na sina Ate Lea. Yan, nakain na po. Sina ako si Mahal.
Yan. Oo, sige, mamaya. Ate Nels, happy fiesta. Yan. So ngayon lang kami nakadating. Sakto sa lunch, mga kadilag. Happy Fiesta, Milot. Ayan po si Milot. Yan. So nakakuha na si Kadilag. At sinamahal po ay hindi pa tapos pagkain <laughs> ng kanilang alimango.
Nakuha na din po si Lugs ng pagkain niya.
Ito masasarap. Ito pala ay minudo. Hindi pala siya kaldereta. <laughs> Minudo, mga kadilag.
Happy Fiesta.
Happy Fiesta po.
Kain na.
Kain po tayo, mga kadilag.
Tapos na po kaming kumain mga kadilag. At narito na kami sa may sofa dahil may kumakain na ulit.
Sama rin natin si Ate Leia. Sina Tia.
So dessert naman.
Ito masarap. Open natin.
May binigay si Ate Nels na leche flan.
Leche flan. Wow!
Creamy.
Oh, sarap.
Natin.
Yan po si Ate Leia. Okay, ate.
Tikman niyo, masarap.
Kadilag ikaw.
Wow.
Dala ko na Belino.
Oh, yun. Yun ang maigi. Novellino. <laughs> Mamaya. <laughs> Kaya ano ka, kamusta ang leche flan? Okay, masarap. Tikman din natin mga kadilag. <laughs>
Punta sa Ninong.
Hey, Ninong. Wow, big boy na pala ito.
<laughs>
Opo. Aba, ito pala marunong ng tumayo. Wow. Mm.
Pogi nga po iyan.
<laughs> Wow!
Big boy na nga po iyan.
Big boy na.
Big boy na, Teo.
Teo!
Ano pala ito si Teo?
Teo, Teo. Big boy na ikaw, Teo.
Big boy na.
Gusto mo ng leche flan?
Tayo magja-Jollibee.
Yay!
Yay!
Ano si Andres?
Kasama pala ni Ninong sa Jollibee.
<laughs> Yay!
<laughs> Yay!
Oh.
Yay! Teo! Teo!
Hello.
Hachin!
Up, up, up.
Abo, hinihikab na
Up, oh,
Hinihikap
ho!
sus.
pero kulot na kulot na ang mata.
<laughs> Gusto ni Teo sa Jollibee.
Teo, puyat yarn.
Tulala na yung bebe na iyan.
Yay! <laughs>
<laughs> Baalam.
Nakita ang Lola Nels.
Mm-mm.
<laughs> Ang Lola Nels. <laughs>
Kaya tuwan-tuwa kanina kay kagwapo lang ay lolo.
Oh, ito ah.
<laughs>
<laughs>
Sarap tong ano leche flan. Sino po nagluto, ate?
Oh, look, Andres pati.
Kayo po?
Look, Teo. Punta sa Ninang.
Teo, Teo.
Kalungin mo, Ninang. Teo! Baby Teo! Teo! Uhuhu! <laughs> Baby Teo! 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 Baka po ng Ninang mga kadilag. Si Baby Teo. At naiinip sa kanina nasa kwarto, naiinip.
Gusto lagi nasa ano eh.
Gusto yung narito sa harapan.
Harapan.
Mahal!
<laughs>
Mahal po namin iyan! Na si Teo.
Taas na taas ang takay. <laughs>
Taas ng short.
Si Teo!
Teo.
Teo! Baby! Teo!
Dig, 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 dig.
<laughs> Naantok na yun ah.
Dig, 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 dig. Jollibee!
Jollibee! Yay!
Pupunta tayo sa Jollibee!
Yay! Yay! <laughs> Laki inaantok na siguro yan.
Puyat ka ba, Teo? Puyat?
Sa Jollibee!
Yay!
Yay!
Dig, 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 dig.
Buseng, wala na yata malamig na tubig.
Dig, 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 dig.
Tingin kay Becca.
Tingin. That's Lola Becca.
Nagpapabulat.
Huwag kang matakot sa Lola Becca. <laughs>
Kinakausap, kinakausap.
Kaya kausap ka. Oh, go to Tita Lea. Go to Tita Lea. Wow! Teo!
Gusto matingin kay NMN.
<laughs> Si Teo!
Sabi ni Teo, ano naman kayo Sa akin.
<laughs>
Ano Teo? Sino na iyo?
So yan mga kadilag, bahagi ng pistahan sa aming bayan, pati sa Abyawin ay pagtatagay mga kadilag. So ayan, nagkakaharap-harap ang mga magkakapatid.
Bahagi ng kapiyastahan.
Kapistahan sa bawat barangay, yan, ay ang pagtatagay.
Bawat lugar. Hindi mawawala.
Naay po. <laughs>
Teo. Teo!
Teo! Tsura, Teo!
Teo! Alaro yung ano. Oh.
Ah, ano gusto ni Teo?
Ha?
Oh.
Anong gusto mo, Teo?
<laughs>
Oh. <laughs>
Aba? Naintindihan mo? Wala na po. <laughs>
Ay, naantok na pala. Naantok na.
Antok na.
<laughs> Inaantok na pala ang baby.
<laughs> Inaantok na siya pero ayaw naman niyang matulog.
Anong gusto mo?
Teo! Nakahiga po si Teo. May kadalag.
Gusto mo ng milk?
Milk? Gusto mo ng milk? Teo?
Ha?
Ha?
Yes or no?
Baby Teo?
Gusto mo ng milk?
Teo?
Oh.
Aba, oo daw.
<laughs> Nasa na kaya ang aking ilot?
Gusto raw ni Teo. Gusto daw ni Teo.
Gusto na ng milk?
Maya-maya tulog na yan.
Gusto na ng milk ni Teo?
Milk? Gusto mo ng milk? Ha?
Sino kasama ni
Baby ko? Ay, kaibigan niya.
Ba't yung pinakain ka po kasama mo?
<laughs> Ay!
Teo! No, inaantok na.
Ay! Ay!
Teo, Teo!
Ay! <laughs> Naantok na.
Nakikilala.
Oh, tinitingnan ng lola.
Kaya itong mga nandito sa aming paligid.
Kinikilala ni Teo.
Kung at nahibi.
Kinikilala.
Teo!
Oh, Lola.
Oh!
That's Lola.
Lola!
That's Lola, nanay.
Nanay! Aba.
<laughs>
Ay si Bunsoy Lolo na din eh.
Lola na! Lola!
Ina, iya ina, na, ina, ina.
Na.
Ba ng ina?
Anting eh.
Ang tingin ni Teo.
Teo!
Teo.
Teo!
Kinikilala nga ni Teo. Eh.
Teo!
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 May parcel pa man din ako ay walang re-receive doon.
<laughs>
May parcel din na tayo.
Sino lumabas sa CR?
Tulala na si Teo. Oh, ayan na. Teo, makakadede na si Teo.
Ayan na, dede na yan.
Kanina pa may gusto.
Moment of truth.
Kanina pa yun.
Ayan na.
Oo, oh, sus.
Kaya pa hindi na dede. Wala pagkagising.
Naantok na.
Ay, nasipan! Ano, nag-inom. Saan?
Punta na sa mami.
Halalo. Punta na sa mami.
Oo.
Nagda-diet daw.
Dinadayat ni
<laughs>
Oh, ang tingin. Oh.
Oh!
Gigil na gigil at
<laughs>
Ay, taas kamay pa siya.
nakagano pa, oo.
Oh, yay!
Finally! Finally!
Yay! <laughs> Yay!
Finally!
Gutom na gutom na nga. Oh.
<laughs>
Hindi nga lang maiyak. Sabi na.
Kami daw po mga kadilag ay pupunta kala Tia Minda.
So, tayo po ay lilipat dahil piyesta naman mga kadilag.
Kasama tayo kala Ate Chula.
Kala Ate Chula.
So yan, on the way na po kami pupunta kala Tia Minda.
Okay. So, buong team Hitik lilipat doon mga kadilag.
Mahilig makipamiesta, kagwapo la.
<laughs> Ako hindi na makakapamista ka na Tia Minda.
Namiesta na tayo dati doon.
Ah, na-miss na baga.
Oo, nakalimutan mo na naman.
Parang birthday, hindi baga birthday, ano yun?
Fiesta din.
Ah, piyesta rin pala. Lipat muna tayo mga kadilag. Ito na po kami kana Tia Minda.
Yes, kumbaga may pa ilang bahay na.
Okay, mamimisa tayo. <laughs> Ito ay pangatlong
<laughs> Pangatlo.
Pangatlo.
bahay na.
Ay, parang tatampo pa si Kuya Taran.
At bakit? Abay, mamaya daw.
Ah, mamaya.
Oo, ikaapat
<laughs>
Hello, welcome daw naman tayo kana Kuya Tarang.
yun. Makikipamisa po. Ah, kami po'y sinama lang ni Kuya Bicong.
Ay, ba si Ma'am Grace?
<laughs>
Happy Fiesta, Ma'am Grace!
Happy Pesa, Ma'am Grace.
Iya, akala may bahay ko.
<laughs>
Pasok na kayo.
Nasa po si Dudut.
Ay, nandun na sa kabila. Ako'y naligo, ako'y parang di naligo.
Para si Tiyamin na di kumatanawan na kayo nadaya na yata.
Pasok na daw kayo.
Oh, pasok na.
Ako'y hiram lang ng styrofoam at na tutuno ang yellow. Aba, huwag naman tanggalin ng tsinelas.
Okay lang po.
Happy Fiesta po.
Makikipamisa po. Tia Minda, happy Fiesta po. Ako po ay sinama lang ni Kuya Bicong, kaya po. <laughs>
Ay, susunod po mamaya.
Kasunod daw, yan. Makakapamisa tayo dito, mga kadilag.
Sabi daw po ninyo madaling araw ay pwede na.
<laughs>
Happy Fiesta po. Ba, nagagahol si Nini.
Happy Fiesta, Tia Minda. Parang first time ko makapamista dito ka na, Tia Minda. Ako talaga ay hindi namimista. Ay kaya lang ay dahil kaibigan ko si Tia Minda.
<laughs>
<laughs> Kaya ako nakapamista. Ito ang cravings ko. Spaghetti.
Wow.
Kuha na po tayo mga kadilag.
Spaghetti.
Yamin daw, ano po anong bilhin ni Kuya Tarang?
Spaghetti.
Lasingin ka daw namin agad para kami.
<laughs> At narito na rin po si nanay. Sama na po namin sa yung mga bata.
Bagay.
Ayan. Kain po tayo mga kadilag. Ate Isay, narito na rin. At si Tia Minda po ay naglabas na rin ng pantagay.
Aba si Teo Ibeo na ho, namimiesta din.
Ayan. Oo nga, si Teo namimiss na rin. Teo! <laughs> Nakikipamista din si Teo. Si Teo po ay nakikipamista rin. Ayan, mga kadilag.
Pa, ice candy pa si Tia Minda.
Kay Minda, baka na ito yung paninda.
Thank you po.
Hindi.
Iya, baka po ito'y paninda ninyo.
Ah, hindi.
Nanay ka.
Ah, meron po.
Wow, avocado.
Aba, ito homemade pala. Meron po.
Oo. Avocado. First time natin makakatikim.
Kumain na din po kami ng buko salad, dessert.
Ako may takot magkain ng
Oh, aba.
Pinaglabasan.
<laughs> Pinaglabasan na lang.
<laughs> Sige po, Daminda.
Thank you po.
Hindi.
Paalis na po si nanay ay bibigyan daw ni Tia Minda ng kalahati na ano.
Ng chacharon. Sinukman ay paborito.
Yan. Si nanay po ay lula ka na Ate Nels.
Kumaring hilaw. <laughs>
Oo.
Ah.
<laughs>
Hindi. <laughs> Oh. <laughs>
Hindi, nilagay lang ni Tia Minda sa ref kaya lumaki na. Akala ko naman yung wow! Yan. <laughs>
Sana'y matuloy na.
Ay, mga matuloy na. Sige po, nanay.
A few inches later.
Kami po ay paalis na. Tia Minda, salamat po ha. Happy Fiesta, Tia Minda.
Happy Fiesta po, Tia Minda.
Oo, kahit hindi pista kami po pupunta dito.
Punta daw po kayo sa piyesta ng <laughs> Anuling.
<laughs> Sa ano rin po, sa October, punta po kayo. 15.
Oh, yan, yan.
Salamat, Tia. Kami napabusog. Ah, Ninang.
Ah.
Salamat, Ninang.
<laughs>
Salamat.
Ay, malayo pa naman din. Hindi naman ito sa atin.
<laughs> Napabusog. Thank you po. Salamat po.
Thank you po. So yan mga kadilag, at kami po ay opo, nasa rooftop sila Ate Nels.
Narito na po kami sa taas. At tayo ay tatagay ng mabilis, no?
Tagay na naman.
So yan mga kadilag, kami po ay paalis na. Narito na po kami sa baba at ready to go na. Yan. So tapos na po kaming mag-tagay at paalis na po. Ate Nels, thank you ha. Salamat. Happy Fiesta. Thank you.
Happy Fiesta.
Yan, paalis na po kami mga kadilag.
Si Mahal ay parang medyo
Si Mahal ay mamaya tayo muna sa ate muna nga dahil si Mahal. <laughs>
<laughs> nakain pa.
Yan. Thank you, Ate Nels. Happy Fiesta.